Kung ikaw ay doktor, hindi ka naniniwala sa kulam. Ano ang malamang na nangyari kay Poyang? Bakit isang buwan siyang nakaratay?
Okay, usually po, yung pong sinasabi ng mga respiratory problems, talaga po nagkakaroon ng lagnat sa hapon. Kaya hanggang hindi po naaalis yung, halimbawa, hindi sila nagme-medicate pagdating sa ganyang pagkakataon, talagang palagi kayong parang ano, yung nauupos na kandila ang dating na sinasabi na palaging ano, pagod na pagod. Kaya po, pwede talaga mag-last yun for a month or even mga 6 to 8 weeks. Kaya kinakailangan talaga, hindi lang sabihin natin na kumonsulta sa doktor. Kailangan po ng mga laboratory rin yan tulad po ng chest x-ray, tapos titignan po yung dugo rin dahil kasi baka mamaya kulang po kayo sa dugo kaya palagi kayo nanghihina. So malaking factor po din po talaga yung sinasabi natin na oo, pwede tayong sabihin merong mga ganyang mga bagay na supernatural, pero it doesn't follow po na meron po talagang pagkakataon na totoo yan na nangyayari. Unang-una, Ate Kuring, meron tinatawag na factitious disorder. Ang factitious disorder po ay isang uri ng sakit na actually hindi siya sakit, pinalalala niya na meron siyang sakit palagi. So parang sasabihin niya ganun, ay, may ubo ko, may sakit ako, hindi ako makakaala. Yun po yung tinatawag. Hanggang sa nagiging mental issue po yung sakit na to, itong factitious disorder.
Ayun. So, posible, kumbaga, may iba pang mga pwedeng paliwanag. Yung hindi naman kailangan, yun talaga ang paniniwalaan mong kulam yon.
Pwede ba?
Pwede ring talagang may sakit kang iba. Kaya nga gusto kitang ipa-check up ng tunay. 'Di ba? Attorney Lorna, maituturing bang slander or oral defamation yung nang-aakusa ka na mangkukulam ang isang tao?
Sa mga ganyan, yung slander or libel, alam mo, ang pinakamagandang defense dyan is the truth. Eh, umamin si Aling Rebang, no, na nang naging mangkukulam siya. Pero 2016 pa yon, hindi na ngayon. Dapat again, dapat may patunayan ka, no, ebidensya, sabi nga natin, ano. Pero yung issue ng mangkukulam, pwede natin tignan in the positive way, no? Because some of us are gifted. Minsan may sinasabing third eye. Minsan may healing powers. Sa pranic healing nga, sa touch mo lang yung heat eh, may gumagaling, may gumagaling. Naging kliyente ko nga si Father Suarez, no, isang healing priest. At talagang nakita ko how people, maybe mind over matter, no? Age is a matter of mind, oh, mindset. We are who we think we are. Pati yung health, no? Careful tayo sa words natin. Aling Poyang, no? Kasi tayo natatawa tayo ngayon dito, pero naninira tayo ng reputasyon or ng dignity ng tao. My last comment is, Aling Rebang, Wala kayong, Aling Bebang, no? Wala kayong trabaho?
Wala po.
Kasi kailangan ko ng mangkukulam eh. Marami.
Ay!
<laughs> Kasi itong hustisya natin dito, napakatagal.
Sa Senado.
Siguro kailangan natin ang mangkukulam kagaya ninyo, no? So wag niyong itapon yan.
Oh, gamitin natin, attorney.
Baka magamit pa natin yan.
Tapon na yan!
Hindi na kulong, kulam na lang ang solusyon.
Kulam na lang, wag ng kulong.
Dr. Love, paano mo malalabanan ang kulam? Halimbawa, meron kang hinala na galit sa'yo. Di ba may mga merong mga evil eye ang mga taga-Turkey. Di ba naniniwala sila doon? Pag suot mo, pang ano panangga daw ng masamang intensyon. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga taong may masamang intensyon sa'yo?
Tatalab lang ang kulam sa'yo, Ate Kuring, pag pumayag ka, pumailalim ka doon sa kapangyarihan niya, no? Doon lamang tatalab sa'yo. Pero kung matibay ang pananampalataya mo sa Diyos, isinasabuhay mo ang pag-ibig at salita ng Diyos, walang sino pang kakalaban sa'yo kung kasama mo ang Diyos, di ba? Okay. So, gusto ko lang po, Ate Kuring, na bigyan ng linaw sa punto de vista ng simbahan natin, ano? Na hindi po agad-agad tumatalon o nagdidesisyon ng simbahan na ito ay kinulam. Kailangan po ng simbahan ng siyensya, katulad ni Dr. Camille, isang psychologist or psychiatrist, na magpapatunay na
Kinulam talaga.
may problema sa kanyang kaisipan.
Ah.
No? So, doon lamang papasok ang simbahan kapag kinlear ng psychologist o psychiatrist. Exorcism ang tawag doon. Now, gusto ko lang bigyan liwanag, Ate Kuring, itong mga paraphernalia, itong tinatawag nating manika ng mangkukulam na ginamit ng mangkukulam ng 2016, gusto ko lang sabihin na hindi natin ito po pwedeng i-dispose ganon-ganon lang. Kailangan po isubmit natin ito sa exorcism ng isang pari, no? Sapagkat na-possess po ito ng diablo. Ginamit ito ng mangkukulam na possess ng diablo, may diablo pa dyan. Kaya bago natin i-dispose, kailangan po ay dalhin natin sa isang exorcist para ma-exorcise siya. Now, pinakahuli, kay Aling Bebang, lahat po tayo ay nagkakasala, lalo na kung hindi ka masyadong familiar sa pananampalatayang Katoliko, naliligaw tayo. Pero ang pag-ibig ng Diyos ay nakahandang magpatawad. Sino man na nagkasala, sang-ayon ako sa ating audience kanina, bigyan natin ng pagkakataon ng isang nagkasala na lumayo sa Diyos, bumabalik sa Diyos, tulungan po natin siya na maitumpak ang kanyang pananampalataya.
Ayan, pabindisyonan natin si Nanay Bebang.